Lugar nila, no, parang hindi sa Pilipinas, eh, no?
Good morning mga ate at kuya, ako si Kuya Flor.
Ang lawak, ang aliwalas.
So ngayong umaga, nandito tayo ngayon sa isang uh, complex, ang uh, Muntinlupa
Yes. Kaway-kaway, mga kapatid sa Benguet. At syempre, andyan yung ating mga majorette. Majorette ang tawag dyan, di ba?
Nandiyan po yung ating mga
<laughs>
Sports Center.
kasama na chatro at yung ating mga choir.
Siyempre dito po yan sa Muntinlupa at uh, makikita nyo po ang uh, karamihan ng uh, tao dito.
Hello, hello po sa inyo mga kapatid. Ayan, ang haba ng pila nila, Brad Ron. Talagang nga namang simula doon sa dulo ay uh, nagpumila sila at sumasayaw talaga nga namang ang gagaling din ng ating mga kasama.
At kung uh, kayo po ay nagtataka, ngayon po ay uh, sineselebrate ang uh,
Oh.
At mukhang may mga tema din yung kanilang ano, eh, meron yatang mga nakasuot ng kanilang native na kasuotan dyan sa bahagi ng Benguet.
Fiesta ng Diyos dito sa M C G I at proud po ako doon may isang maging miyembro ng M C G I. So sa mapapansin nyo po, ayan po ang karamihan at uh, nakapila na po papasok ng uh, entrance dito sa Sports Center.
Kaya itong uh, hilera na to parang yun yung ating mga kasama sa music ministry. Kaway-kaway po.
At uh, maya-maya pong sandali ay uh, magkakaroon na po ng parada yung mga
Ayan, oh, ang ganda-ganda nila.
Ang dami nila doon.
ating mga kapatid dito.
At meron pa silang pamaypay at talagang sabay-sabay nilang uh, winawagayway ang kanilang mga pamaypay.
At uh, nakahanda na nga po sila. At uh, ayan po, magpapatuloy po ang parada ngayon.
Gusto ko talaga malaman eh, ilan ang temperature ngayon sa Benguet eh, kung malamig ba o mainit.
Hinihintay lang po ang uh, go signal upang um, maumpisa na po ang kanilang pagpaparada.
<laughs> Para naman natin. Ayan po yung ating mga kapatid dyan po sa area naman ng Benguet.
So, kung mapapansin nyo po, ayan po, nandito po sila, ready na. Kaya antabay lang po tayo sa mga susunod na mangyari.
At Sis Lorena, saan tayo next?
Yung next naman po natin ay yung mga kapatid po natin sa Isabela.
So muli, ayan, patuloy lang po ang uh, pila ng mga kapwa-tao natin, ng ating mga kababayan, para ma-enjoy po ang Fiesta ng Diyos sa M C G I.
Nandyan po sila ngayon sa Isabela State University Echague Campus. Ayan mga kapatid, oh, ang ganda-ganda ng kanilang mga suot, Brad Ron. Meron silang dala-dalang balong. Ang ganda-ganda ng kanilang mga ano, kasuotan.
Ganito po ang fiesta dito.
Talaga nga ng mga doon sa kanilang lugar.
Ayan, masayang masaya po. May mga parada, may mga pakainan, pero walang inuman.
Ayan, may gagawin sila. Ano ito? Ayun.
So, i-enjoy po ang lahat dito.
<laughs> Ayan po yung ating mga kapatid sa Benguet, ah, sa Isabela naman.
Kasama na po ako doon at ang aking pamilya.
Alam mo kasi, yung Benguet at Isabela, hindi naman masyadong nagkakalayo yung lugar na yan.
Kaya tara, samahan niyo ako at uh, abangan natin tong parada na to.
Kaya, uh, yung culture, pati yung ibang mga, yung kanilang mga pagkain doon. Salamat po sa Diyos, mga taga Negros.
Yun na nga po, at uh, habang ina-announce po yung kanya-kanyang lokal at mga pinagdadausan po ng ating uh, Fiesta ng Diyos.
Yan naman ay nasa ibaba lang ng Iloilo.
So nakaredy na po yung ating uh, magpaparada.
Negros Island, ang Iloilo kasi is Panay.
Kaya ayan po, nakikita po natin dito ngayon at uh, inaayos na po upang
Ano po ba mga specialty po dyan sa
Negros, uh, yung ano, piyaya.
uh, umpisa na po maya-maya. Siyempre bukod po doon sa parada na to, eh isa sa pinakamaimportante na ating gagawin dito, siyempre yung hindi tayo magugutom habang uh, nanonood tayo ng uh, parada at uh, siyempre ang
<laughs> Kasi nung nagpunta kami dyan, ayun, niluluto nila, tapos babalutin. So yung piyaya, at inasal. Alam mo kung dyan nag-originate yung inasal.
original pala
importante yung aral na matututunan natin
Oo.
ko nalaman yun.
ayon sa Biblia. Kaya check natin kung anong mga pagkain ang pwede nating makain dito sa Fiesta ng Diyos.
Kasi, ang tawag nila sa inasal, sinugba naman kasi ihaw. Sa Iloilo Negros, inasal naman ang tawag.
So yun, inuulit ko, siyempre mabubusog na yung spiritual mo, siyempre pati yung katawan lupa mo, kailangan mabusog din.
Inasal na manok. Tapos widely na ginagamit sa Pilipinas. Isa sa mga specialty nila.
Kaya sa mapapansin nyo, ito, ito na yung mga boot ng mga pagkain dito ngayon.
Merong lugar dyan sa Negros na sa Bacolod, isang mahaba na street na puro inasal yung binibenta.
So isa-isa natin check. So yan, meron siya mga checks yan.
Kanila.
Oh, yan, M C I Bible Readers, nakikita natin.
Ayan, dyan po sa Negros Occidental.
Tapos, eto na nga.
Salamat sa Diyos. Balik naman tayo ng Metro Manila, Santuba.
Nag-uumpisa na tayo dito sa linya ng mga pagkain kung saan natin makikita yung uh, mga inihanda ng kapatid.
Welcome naman natin yung ating mga kapatid sa South District N C R na nagtitipon ngayon sa Muntinlupa Sports Complex.
So dito po wala ka pong babayaran, libre po kapag piyesta ng Diyos. So yan, libre po dito, wala pong babayaran, ano man.
Hello po mga taga South District ng Metro Manila.
Kaya check natin yung mga pagkain na inihanda natin mga kapatid. So ayan, napakarami. Kaya kitang-kita po natin na napakasaya ng mga tao rito.
Ayan, nag-picture.
Siyempre, inaabangan nga yung piyesta, tapos yung, uh, yung parada, tsaka ayan, check natin yung mga pagkain dito.
Oo nga din.
So, hello po sa inyo mga kapatid.
Muntinlupa Sports Complex.
Kamusta po? Kamusta po kayo?
Marami tayong kapatid.
Ayan.
Muntinlupa, Parang marami tayong kapatid dyan sa Baguio, San
So, ayan, mapapansin natin talagang sobrang saya ng uh, tao dito. So, hello po mga kapatid. Kamusta po? Happy Fiesta ng Diyos.
Ayan, pinauuna po ng ating mga kasamang mga servants po ang ating parade dyan po sa bahagi ng Muntinlupa, kung saan lahat ng mga
So, ayan, mga ate at kuya, kung mapapansin nyo, talagang napakasaya pag ganito ang Fiesta ng Diyos na dito sa M C G I. So, lahat ng pagkain dito na pwede mong tikman, eh, matitikman mo. Hello po, good morning po sa inyo.
uh, Muntinlupa Sports.
So, yan, nandito rin yung mga kasama nating uh, kapulisan.
Medyo makulimlim pero salamat sa Diyos.
Siyempre, nagbabantay sa seguridad natin. Hello po, good morning po, kapatid. So, kaya, yan, napakasaya talaga rito sa Fiesta ng Diyos dito sa M C G I.
Feeling ko maraming ice cream doon.
Kaya patuloy lang tayo na umattend.
Hindi. <laughs> Pero nandun yung famous
Hello po, good morning po sa inyo. So, makikita natin, sari-sari pagkain na walang anumang babayaran. So, yan po, pupunta ka lang dito, dadalo ka lang.
Sana makarami ng ice cream dito.
Lalong-lalo na siyempre, pag kapatid ka sa M C G I.
Next natin, South Luzon naman.
So, yan po, wala pong sino man dito, kahit sino, kahit anong
Sophia.
South Luzon naman po, kamustahin natin yung mga kapatid po dyan sa Albay.
relihiyon mo, basta kapatid, libre po dito.
Hello po mga kapatid, nandiyan po sila ngayon sa Albay Sports Complex.
So, yan, yung iba hindi pa po nakapaganda pero may mga pagkain pa po parating. Di ba, kuya, may mga pagkain pa parating dyan, di ba?
Ronald Antonio, hello po!
So,
At
Hello po,
yan.
yung ating mga D S,
Ronald.
So, yan, makikita natin dito ngayon, sobrang haba pa rin ng pila.
salamat po sa Diyos. Ayan, salamat sa Diyos.
Hello, sis.
Nandyan sila sa may Albay Sports Complex.
Sobrang haba pa rin ng pila.
Pag nandiyan ka sa Albay, tanaw na tanaw mo yung Bulkang Mayon.
So, yan, makikita nyo po.
Nakarating ba doon?
Yan po yung ating uh, M C G I Fiesta ng Diyos Brethren Day.
Hindi pa rin. Maganda doon sa Bicol.
So, dito po mga ate at kuya, napakarami pa rin tao ang uh, pumipila.
Meron sila doon uh, sili ice cream.
Sili Ice.
Dahil uh, gusto nga nilang maranasan yung ganitong fiesta dito sa M
<laughs>
Oo, sili ice cream.
C G I.
Ayan po, ay, mga taga Bicol.
So, ibang klase po ang fiesta dito sa M C G I.
Tingin ko, isa sa mga handa ng mga taga Bicol eh, yung ano, hindi mawawala yun.
Walang inuman, walang away, walang kung anuman. Kahit sino pwedeng pumunta, kahit sino pwedeng kumain.
Bicol Express.
Basta hanggat may pagkain, kainin nyo na.
At yung laing. Hindi magata.
Dahil ganito talaga kasaya dito sa M C G I Fiesta ng Diyos.
Ayan. Ayan po, kaway-kaway mga kapatid sa Albay.
So yan, makikita nyo yung pila dito sa Muntinlupa Sport Complex.
Albay, ayan po, nagtitipon yung mga taga Bicol.
Napakarami po yung dumalo dito.
Nandun sila lahat ngayon sa may Albay Sports Complex.
At uh, yan po, patuloy pa po nagdadatingan sila. Kaya kung kayo po ay malapit lang dito sa Muntinlupa, punta na po kayo dito.
Salamat po sa Diyos, no, dahil sa bawat lugar po, nagtitipon-tipon po talaga yung mga magkakapatid.
Wala pong anumang relihiyon ang uh, hindi tinatanggap.
Hindi lang po sa iisang lugar at sama-sama po silang nagdiriwang ng fiesta ng Diyos.
Lahat po tanggap dito basta kapwa-tao at uh, gusto nyo pumunta dito, punta lang po kayo.
Punta naman tayo ng Eastern Visayas.
So ayan, maya-maya po babalik na po tayo dun sa um, pagpaparada.
Kamustahin natin ang mga Leyte, dyan sa Tacloban City.
Kaya antabay lang po dahil napakasaya po talaga ng uh, magiging ganap dito sa Fiesta ng Diyos ng M C G I.
Ayan po. Kamusta po kayo mga taga-Tacloban? Maupay nga aga. Nagpunta rin kasi ako ng Tacloban.
So yan, medyo hindi natin naabutan at nag-umpisa na pala yung uh, parada.
Ay talagang pinag-isog ba? Parang medyo matapang yung tone.
Pero yung totoo, hindi po talaga
So yan po, nakikita nyo na po yung uh, kanilang uh, nag-umpisa na po sila ngayon at uh, ito, marami na po ang nakumukuha ng video.
Pero kasi, hindi ba nauso yung samurai daw? Ayan po ah. Ayan, sa Tacloban. Alam mo, salamat sa Diyos.
Medyo nahuli lang tayo ng konti pero inabutan natin at uh, ngayon patuloy na nga po silang uh, ayan, sumasayaw.
Bagamat yung Tacloban ay talagang naging sentro nung Yolanda, year twenty thirteen, kung di ako nagkakamali.
At, uh,
Salamat sa Diyos, maraming kwento ng pagliligtas po dyan sa bahagi ng Tacloban ang naranasan ng mga kapatid.
yan po mga ate at kuya. Ganito po palagi pag Fiesta ng Diyos dito sa M C G I. So nakapila na po yung mga pumaparada ngayon sa iba't ibang lugar po dito sa Metro Manila yan.
Kamusta na mga kapatid? Yung iba, kilala ko pa yung mukha. Sina Sis, ayan, mga Adonis, mga Cormero, mga Depas. <laughs> Natatandaan ko pa yung mga kapatid.
Ah, kasabay din po pala yung mga sa ibang bansa pero hindi po natin alam kung anong oras po sa kanila ang uh, Fiesta ng Diyos.
Hello po sa inyo. Salamat sa Diyos. Salamat Ginoo.
Pero dito po sa atin sa Pilipinas, isang oras lang po, eight
Yun naman ang kanilang
salamat
to five po ng
ha.
Ginoo.
uh, buong araw na to ang uh, celebration ng Fiesta ng Diyos dito sa M C G I.
Ha? O yan, punta naman tayo. Sunod natin ang mga nasa Marikina Sports Center.
So ayan, makikita nyo po.
Kamustahin natin sila?
So siguro maya maya tatawagin na yung Muntinlupa Sports Center.
At i-acknowledge natin ang ating guest. Nandun po ang ating Vice Mayor, Marion Andres.
Ayan po yung mga officers ng M C G I.
Ang laki ng venue na yan, Manuela.
So ayan na po yung ating mga kapatid na pumaparada.
Opo, dyan po ata yung tinuturuan dati yung ano, yung I Y C.
So napakasaya talaga pag ganito ang uh, Fiesta ng Diyos.
Oo, dyan yun. At salamat din sa ating Mayor, Marcy Teodoro, dyan po sa lugar na yan, na kung saan nakakatulong po natin siya.
So N C R South District, Happy Birthday Day.
Kasi nandyan sa Marikina, sa Fluela, yung ating M C G I Charity Center. Ah, nandun din pala. I-acknowledge din natin yung mga taga Bureau of Fire Protection Marikina. Ang ganda nung pag-ano nila, oh, kasi pa, ano yan, oval yan eh.
Opo, paikot.
Dito hindi natin iniinda dito yung pagod, yung init ng araw.
Ang ganda ng uh, kanilang mga parade. Ano po yung Brad mo? Nakapila na po ba sila?
Kasi talaga mararamdaman mo yung presensya ng mga bawat isa ng mga kapatid na talagang napakasaya.
Oo, nagpa, may yan yung drone natin eh. Tapos umiikot dyan sa may oval ng Marikina.
Kasi wala kang ang, hindi ka tatanggihan ano man ang gusto mong gawin dito.
Ayan po yung ating mga kapatid. Hello po mga kapatid! Happy Fiesta ng Diyos po sa inyo!
Lalong-lalo na siyempre sa yung matuto
Diyan sa Marikina.
Okay, saan tayo next, Sis Noela?
tayong uh, mag-aral ng salita ng Diyos.
Next naman po tayo, syempre nandito po tayo sa ano eh, tinawag na po natin yung mga taga Luzon, Visayas at Mindanao.
Eh, yun po ang napakasaya talaga rito sa Fiesta ng Diyos, M C G I.
Ngayon naman po, dumako po tayo sa ating po mga foreign countries. Hello po, dyan sa mga kapatid. Kamusta po kayo dyan sa mga kapatid sa Australia, Melbourne, Australia. Hello po sa inyo mga kapatid!
Yan po kung napapakinggan nyo sa Melbourne, Australia. So meron pong uh, mga kapatiran din na nagse-celebrate ng Fiesta ng Diyos sa ibang bansa.
Diyan sa Melbourne yata medyo advanced sila ng two hours, kung di ako nagkakamali. So ngayon ay nine o'clock, possible eleven na dun sa
Kaya halos
Bali, nagsimula
kanila.
buong mundo po ang uh,
na po sila kanina po.
Oo.
pag-celebrate uh, nitong Fiesta ng Diyos sa M C G I.
Ayan.
Ganun po talaga kasaya at nagkakaisa ang mga kapatiran dito.
Sige, balikan natin mamaya ha. Nagkaroon na ng kaunting uh, connection problem. Pero puntahan natin. Ito naman, nasa mas mababa pa ng Australia.
So, hello po! Hello sis!
Diyan po sa Christchurch, New Zealand.
Ganun po kasaya dito.
Hello po, mga ayan, no, nakikita mo yung mga booth natin.
Ating po mga booth, ang gaganda. Ayan yung mga kapatid na.
Parang may nakikita akong juice. Ayan, juice po ba yan?
Grabe, ang saya dito mga ate at kuya. Kaya ikaw, gusto mo
Ano po ba yung mga, ayan, hello, hello po.
Hello po mga kapatid.
makifiesta, abangan nyo yung announcement pa sa mga susunod na buwan o araw uh,
Ayan, dumami yung ating mga kapatid. Hello, hello po mga kapatid. Happy Fiesta po ng Diyos dyan sa inyo.
Hello po, kamusta po?
magse-celebrate ang Fiesta ng Diyos ng M C G I.
Ano po bang handa nyo, mga taga, taga Christchurch? <laughs> Ang saya nila doon, salamat po sa Diyos. Malamig ho ba dyan?
So, grabe, patuloy pang dumarating yung mga lumalahok ng uh, parada.
Talon nga ho kayo kung malamig. Talon. Kung malamig.
So, iba't ibang uh, lokal po yan at iba't ibang lugar.
Ayun, yung mga bata yung tumalon.
Mukhang, mukhang malamig po talaga kasi tumatalon din po yung mga bata po
So, ayan, M C G I Tar.
Salamat sa Diyos.
doon.
Okay. Next natin, mga taga, ito naman sa Middle East, mga taga United Arab Emirates sa Dubai, nandiyan sila sa Al Quoz.
Ito naman yung ating M C G I D R R T.
Hello po, mga United, taga United Arab Emirates. Hello po, ayan, ayan na, start na. Kamusta po kayo dyan sa Middle East? Kung sa may land down under ay malamig, dito naman medyo mainit naman dito sa uh, U A E. Salamat po sa Diyos. Ha? Oo nga, yes. Hello po. Ayan mga kids, M C J Kids and Teens.
M C G I Chico.
Hello po. Ayan, yung ating po mga kasama nga choir. Hello, hello po sa inyo mga kapatid.
M C G I Choir!
Alam mo, salamat din sa Diyos sa pag-iingat, no, sa ating mga kapatid sa Middle East.
Hello po! Hello!
Hindi madali uh, mabuhay sa ibang bansa, lalo na dyan sa mga uh, challenges.
Saya-saya! Yan ang ating mga choir!
Kaya salamat po sa Diyos sa inyo. Ayan, kaway-kaway po tayo.
Grabe!
May isa pang lugar sa Middle East, Noela.
Saya-saya talaga.
Yes po, yung mga kapatid din po dyan sa Doha, Qatar. Hello po sa inyo mga kapatid. Ayan, sa ating pong mga kapatid sa Middle East Division.
Hmm, mga Qatar.
Hello po mga kapatid mula sa Qatar. Ayan, naglalakad na po sila.
Ayan, makikita nyo, may drone pa dito.
Oh.
Salamat sa Diyos.
So, nationwide talaga yung uh, televise nitong uh, M C G I Fiesta ng Diyos.
Marami tayong mga kapatid dyan mga uh, O W, Overseas Filipino Worker.
Kaya napakasaya po talaga.
Salamat po sa Diyos. Iba rin ang kanilang ginagawang pagtitiis dyan.
Happy Fiesta po ng Diyos!
Dahil alam mo naman, pag nasa Middle East, hindi naman lahat pwedeng kainin, di ba?
Happy Fiesta po ng Diyos!
Kumbaga talagang nag-iingat yung ating mga kapatid. At salamat po sa Diyos sa inyo pakikiisa sa ating Piyesta ng Diyos.
At salamat po sa Diyos no, nararamdaman din po nila yung pakiramdam po ng uh, yung vibe ng dito sa Pilipinas kasi nagdaraos po tayo ng mga ganyan mga fiesta.
So, grabe guys, ang saya-saya dito. Kung sakali na kayo, mapapanood nyo to, sa susunod na Fiesta ng Diyos, imbitahan
Pong gawain. Hello po mga kapatid!
Puntahan pa natin yung isang area natin sa Middle East, dyan naman sa Saudi Arabia, sa Riyadh.
ko kayo.
Hello po mga taga Riyadh, Saudi Arabia.
Grabe, Saudi Arabia na yung tinatawag.
Ay wow, ang ganda ng kanilang mga ano, kanilang
Nauna, uh, uh, nauna kasi tayo ng umaga rito, kaya medyo madilim pa sa kanila.
Hello po! Happy Fiesta ng Diyos! Happy Fiesta po!
Diyan po sa may Saudi Arabia, hello po.
Siguro po ang aaga po din gumising ng ating pong mga kapatid dyan sa Saudi.
M C G I Grid.
Baka nga di pa natutulog yung mga yan.
So, ang dami.
Ayun, ayun pala, papasok sa loob.
Kumbaga, siguro ito na yung uh, huling uh, grupo ng mga pumaparada rito sa ating uh, Fiesta ng Diyos.
Hello po mga kapatid! Happy Birthday po!
Salamat sa Diyos, no, kahit mga ano, nasa Middle East sila, nakakapagdaos pa rin tayo ng mga klase ng pagtitipon.
Kaya napakarami, napakarami. Kaya ang saya-saya talaga. Lahat nagkakaisa at uh, lahat nangingibabaw ang pag-ibig sa bawat isa.
Diyan po sa area na yan ng Saudi Arabia. Mas mahigpit dyan, Sis Noela, kala mo. Oh, ang ganda ng venue, ha. Salamat sa Diyos sa mga taga Saudi Arabia.
Production.
At syempre, Sis Noela, hindi naman tayo pahuhuli, no?
Happy Fiesta po!
Sa ating pong lugar. Dito po sa M C G I Chapel sa Apalit, Pampanga.
So, ayan po ang uh, huling grupo ng uh, nag-celebrate ng kanilang parada. At uh, ayan nga po, makikita nyo pa rin na napakarami pa rin tao.
Ready na rin po kami. Andiyan po ang ating mga K M P at mga district servants, mga servants at mga kasama sa choir.
So, tuloy-tuloy lang po ang kasiyahan dito sa Muntinlupa Sports Center kung saan ang venue ng uh, aming uh, ginanap na Piyesta ng Diyos.
At ina-acknowledge po natin, kasama po ng ating mga K M P sa Apalit sa ating parade, si Police Lieutenant Colonel Herman Pascua, Chief of Police ng Apalit, Pampanga.
Dahil uh, hindi lang po yun, ma mas marami pa po yung uh, tao siguro doon sa ating pinaka central district, yung doon nga po sa Apalit, dahil doon po talaga yung so yan po, walang pinipili pong uh, sino man ang pwedeng pumunta rito at lahat po ay uh, imbitado.
Salamat po sa Diyos. Nandiyan po si Brad Aga, si Brad Marvin, si Brad Vito, si Brad Jerry, at Nolly, ating mga district servants. Ayan.
So natapos na nga po yung pag-ikot ng parada ng ating mga kapatid.
So kung nung mga nakaraang buwan, Noela, ay dyan natin ginagawa.
Kaya kung mapapansin nyo, napakarami pa rin tao dito sa labas. At uh, inaayos nga po yung pagpasok doon para maging maayos po ang lahat. So dito nga po pala ay uh, tumatanggap din ng mga medical mission or uh, mga dental, uh, ano man ng inyong karamdaman, eh, pwede po kayong magpakonsulta. Eh, wala pong bayad yun. Kumbaga libre po kahit kayo po hindi kaanib sa M C G I. Wala pong bayad yun. Basta pumunta po kayo dito at kung loloobin po na makaabot kayo sa pila, dahil sa ngayon po marami po talagang uh, pumipila para sa mga medical and dental uh, service. Kaya ayan po, napakaswerte po nung iba na talagang uh, sumadya dito para magpakonsulta o para makipiesta dahil uh, yun nga po, napakasaya po talaga pag ganitong uh, Fiesta ng Diyos dito sa M C G I.
C G I Youth Officer po sa uh, District two ng Bulacan.
So ayan mga ate at kuya, uh, lipat naman tayo sa kabilang side ng uh, kung saan may mga pagkain pang uh, nakahanda ang ating mga kapatiran.
Ayan, panoorin natin, no? Inihandang bilang ng mga taga-Tarlac.
So ayan, makikita natin dito, nakapila na nga yung iba. At uh, check natin kung anong pagkain na meron dito. Tara, tara, samahan niyo ako. So yan, wow, meron silang uh, kakanin dito. May uh, suman, may kutsinta. So ayan po, at uh, may mga staff po yung bawat uh, kapatid para makakuha po ng kanilang mga pagkain. So ito nga po si sis, meron siyang free meal. So ayan po, hello sis. Ayan. So nakapila po sila ngayon dito sa kakanin. Uh, sige po, enjoy po, enjoy po. Oh, ano po masasabi niyo sa handa ng uh, Fiesta ng Diyos dito?
Ah, salamat sir, salamat sir sa piyesta ng Diyos.
So, so marami naman pong pagkain ang nakahanda.
Ah, gutom na nga sir, kaya lumapit ako sa piyesta ng Diyos.
Opo. Sobrang saya po ba dito? Sobrang saya.
Talagang masaya, masaya, masaya talaga.
Okay po, maraming maraming salamat sa Diyos po.
Ikaw, sir, gwapo rin pogi.
Okay. <laughs> Sige po, enjoy po, enjoy po tatay, enjoy. So ayan, masaya si tatay dahil uh, bukod nga sa may mga pagkain, siyempre, yun nga po, masaya sila pag uh, ganito ang piyesta ng Diyos. So ayan, nag-prepare pa po yung ating uh, kapatiran dito. Wow! Daming pagkain, guys. So libre po lahat yan para sa lahat. Na nakapila na si tatay dito. So, ayan. So naka-ready na po. So eto guys, malamang hindi palalampasin to. Alam nyo na kung ano to. So patikim ko muna sa inyo.
Salamat sa Diyos, mga taga-Tarlac! Pwede na kayong mag-parade after ng inyong performance.
Yan.
Ang
Isa, dalawa, tatlo,
Susunod naman
galing-galing
apat.
natin.
naman. Ang ganda ng kanilang performance, Brad Mon, ha?
Apat. Apat yan na lechon.
Hello po.
Marami po yan, Brad.
Ano next natin, Miss Noela?
Narinig nyo si Brad, oh. Narinig nyo.
Next naman po natin, yung ating pong mga
Narinig nyo, marami pa daw yan.
Ang lechon po dito di mauubos.
kapatid sa Pampanga
Awa ng Diyos.
Grabe, ganyan sa piyesta ng Diyos sa M C G I.
Division.
Ang lechon, hindi na uubos.
Ayan yung mga naka, nakapit.
Apat pa lang yan. Mas marami pa daw ang darating na
Nakapin.
Hello po, President.
lechon. Kaya ganito kasaya dito.
Kasi, kasi kaya apat pa lang yan, wala lamesa paglalagyan.
<laughs> Hello po sa mga taga-Tarlac. Salamat po sa Diyos nakarating po kayo dito sa ating Grand Fiesta.
Grabe, no? Grabe sa piyesta ng Diyos sa M C G I. Napakasaya. So, ayan. Yan, nakikita nyo, hindi matanggal ang ngiti ng bawat isa dahil talagang libre ang mga pagkain.
Tunghayan naman po natin ang bilang na inihanda ng ating mga kapatid sa Pampanga.
Gaya nga ng sabi ni Kuya kanina, apat pa lang yun. Eto, may nakikita ako dito kung gaano karami ang nakapilang lechon. Ayan, tingnan nyo. Makikita nyo. Ganyan dito sa Piyesta ng Diyos. Hindi tayo pwede lumapit kasi dito lang, titingnan lang natin kung gaano karami. Grabe, grabe, grabe. So, ito guys. Medyo sisiksik lang ako ng konti para makita natin. Uh, ayan, titingnan ko lang ha. Titingnan ko lang kung gaano talaga karami yung lechon dito sa Piyesta ng Diyos. So makikita, <laughs> nakapila. Nakapila yung mga lechon. Ayan o. Inihahanda na po nila sis yung mga ating lechon. Grabe guys, wala akong masabi. Ganito kasaya dito, ganito ka mabubusog dito sa Piyesta ng Diyos. Dami nakapila lechon, no? Yan. So maya-maya po, magsisimula na po ng uh, pagpapapila. Pero bago ka po bigyan ng mga pagkain, meron po tayong stop. So, yan po, yan. Free meal. Kaya pag may ganito ka po, mabibigyan ka ng pagkain. Libre po yan, libre, walang bayad. Ate, pinagbayad po ba kayo para makakain? Kaya mo, walang bayad, walang bayad ang pagkain dito. Libre. So, another lechon ang nakikita nyo. Ayan. Guys. So, tingnan na natin yung kanilang niluluto. Yan. So, yan nga po mga ate at kuya. Makikita nyo, patuloy pa mahaba ang mga pila.
Salamat sa Diyos, mga taga Pampanga.
So, medyo malayo na tayo dun sa pinaka-entrance guys. Nandito na tayo sa gilid nitong sports complex.
At syempre, Miss Noela, hindi mawala syempre ang sabay-sabay nating pag-awit.
Pero kung mapapansin nyo po, patuloy pa rin na dumadagsa yung mga ating kapatid dito.
Ano ba yung ating aawitin?
Ulitin ko po, walang sinumang anumang relihiyon.
ang pinipili. Lahat po dito eh po pwede. Kahit hindi ka po miyembro, basta naimbitahan ka dito, pwede ka pong pumasok dito at pwede kang makisali sa Fiesta ng Diyos dito sa M C G I na napakasaya. Nakita nyo kanina, apat lang yung nakita ko pero tinuro ng isang kapatid. Di lang daw yun yung lechon na parating. Nung lumipat ako ng isang booth, <laughs> grabe ang lechon nakapila. So, yan po.
Wala kang alam.
Papansin nyo dito, yan yung ating mga, yung iba po kapatid, yung iba bisita. So medyo malayo na talaga yung nilakad ko doon sa entrance, kaya ito, patuloy pa rin dumadagsa yung ating mga kapwa dito upang uh, ayan, makag-celebrate ng Fiesta ng Diyos dito sa M C G I. So ayan po hanggang likod at nakikita natin nakapila pa rin. Pero aasahan po nila na talagang hindi sila maubusan ng pagkain dahil ako mismo nakita ko na napakarami ng pagkain. So kanina nagtanong ako kay ate kung may binayaran ba siya sa pagkain. Tatanong natin si tatay. Tay, may binayaran po ba kayo para makakain dito?
Wala.
Narinig nyo, wala.
Dito,
Oh, libre. Libre ang pagkain dito sa Fiesta ng Diyos. So kuya, ay, may binayaran ka ba?
Wala po.
Oh, wala. Pupunta ka lang, di ba? Inibitahan ka lang. Tapos, oh, libre lahat.
Libre lahat.
Ganyan kasaya dito sa Fiesta ng Diyos sa M C G I. Basta merong nag-imbita sa'yo, punta ka kasi talagang napakasaya dito. So ayan, may mga kapatid tayo dito, may mga kasama tayo dito na talagang gusto nilang ma-experience din yung Fiesta ng Diyos. Kaya napakasaya, punta pa kayo dito kung nandito kayo malapit sa Muntinlupa Sport Complex. Punta kayo dahil halos nag-uumpisa pa lang. So ayan, ang dami pa rin, patuloy pa rin yung pagdagsa ng ating mga kapatid dito. So umikot na po yung pila, ayan po sila, masaya masaya. Masaya po ba dito?
Masaya bro, sobra.
Masayang masaya. So yan po, wag niyo pong kalimutan yung page ko. Ako si Kuya Flor. So dito pala, uh, kahit pa paano may konting baon tayo ng sticker. So mamimigay tayo ng sticker kung sino po yung may gusto. So ayan po yung sticker ni Kuya Flor.
Kuya Flor.
So pagpasensya na na po kung kukunti lang po yung aking dala. At uh, ayan po, nakahingi po sila ng sticker sa akin. At uh, yun po, uh, loobin po na makakain po ang lahat. At uh, magpatuloy po yung ating kasiyahan dito sa Fiesta ng Diyos sa M C G I. Dito lang po yan. Wala pong itinatangi ng sino man, walang relihiyong pinipili. Lahat kasama dito, lahat libre, lahat makakain. Tama po ba?
Tama!
Tama, ayan po. So, balik na po ako doon sa may entrance at uh, patuloy pa po tayo magbablog dito sa Fiesta ng Diyos sa M C G I. Nandito po tayo ngayon sa Muntinlupa Sports Complex. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Ako si Kuya Flor. To God be the glory. Happy Fiesta ng Diyos, mga kapatid! Happy Fiesta ng Diyos!
Bro, pwede ba kayo sticker?
Opo, ito po sticker. So, ayan po, <laughs> napakahabol pa si Kuya ng sticker. So, ayan po, maraming maraming salamat po. Ulitin ko po. May binayaran po ba kayo para pumunta rito at para kumain? Wala po. Wala, libre po. Nakita ko po, napakaraming lechon. Sana po makatikim kayo. So, yan, see you po. Ito po sticker. Salamat. So, dalawa na lang.
Kaya maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Asahan ko po yung pag-follow nyo sa ato. Support lang po tayo. Salamat po sa lahat. Salamat po. Happy Fiesta ng Diyos. To God be the glory. Bye-bye!